It's rest day. Ayan, gagala muna at lalabas muna ng lungga ang mag-ina. Dahil inisponsoran din tayo ng ating afam. Afam! <laughs> Bali, lagi naman niya akong sinasabihan na igala ko naman daw si Gabgab, pumunta naman daw kami dito, lumabas naman daw kami ng bahay. Tapos sasabihin pa niyan, kaya siya nagtatrabaho para sa amin.
Sana all.
O diba, sana all. Pero mabait talaga tong afam namin na to. Wala din talaga akong masabi pagdating sa pagiging responsableng ama niya. O, shout out sa'yo dyan sa New Zealand. Lagi ka dyan magpapakabait at mag-iingat. Ako lang talaga yung may ayaw din na palaging lalabas kasi nga sobrang mahal ng pamasahe dito sa amin, papunta nga dito sa SM. Pagdating nga namin dito sa SM, sabi ko sa aking anak, kakain muna kami at wala pa nga kaming tanghalian nung umalis kami sa bahay. Bali, dito na nga lang kami kumain sa KFC. Masarap naman yung foods nila. Etong Nestea lang talaga yung pinakaayoko. Bali Coke kasi yung pinalagay ko. Ewan ko ba kung bakit Nestea yung nailagay.
Ako lang ba yung hindi nasasarapan sa Nestea ng KFC?
Hindi na lang talaga at isa lang dahil yung anak ko may baon naman tubig. Anyway, pagkatapos namin kumain, syempre dito ang punta natin sa Kidzona, ang pinakaiintay ng isang bata. Ito talaga yung purpose kaya kami pumunta dito ngayon. O, di ba? Lipad-lipad na siya dyan. O, di ba, napakadaming nangyari sa loob lang ng isang oras. Sobrang tuwa din namin ng kanyang papa kasi first time niya lang makipagsayaw kasama yung mascot ng Kidzona at makipaglaro sa mga kids dito sa Kidzona. Pagka nonchalant din kasi itong aking anak, mana sa ama. Pagkatapos niya nga mag-Kidzona, dumaan lang kami saglit dito nga sa grocery store at bumili lang kami ng mga babaunin niya saka ng mga pang-ulam. Tapos umuwi na din kami.
Ito na nga, hindi na nga kinaya ng isang bata. Sobrang napagod ata sa Kidzona.
Nandito na lang muna yung aming mini vlog. Bye-bye! Thank you for watching!